Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po kayo sa channel ko. Magbibigay lang po ako ng sariling opinion sa isang DDS supporter na nag-comment, no, sa video natin na ang minumura daw ni Tatay Digong ay ibang Diyos daw. Nako po. Medyo nagtaka nga ako, no? Bakit ganon? So before tayo guys magsimula, magpapasalamat po muna ako sa mga supporters natin, followers at haters, no, channel ko. Maraming salamat po sa inyong mga comment at suggestion. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo yung video nito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. May isa pong nag-comment sa post ko na ang minumura daw ni Tatay Digong ay ibang Diyos. Makikita natin sa mga video na literally talaga ang minumura niya, sabi niya, stupid God. May iba pa bang Diyos? Okay. By default, ang Diyos natin sa itaas, hindi, wala namang ibang Diyos. Kung sino bang Diyos niyan, eh, ewan ko, no? Pero I think the Almighty God. Kasi ditong problema sa mga supporter, mga DDS, ay ni Tatay Digong, Inday Sara, sa kanilang mga supporter, kahit mali ang ginagawa or sinasabi ng kanilang mga amo, pinaniwalaan nila at ini-interpret nila kung malagay na sa alanganin Inday Tatay Digong, Inday Sara at sa kanyang mga kapatid. Siguro guys, no, nakikita ko talaga na medyo, hindi lang mga supporter, mga tao talaga na medyo iba na talaga ang kanilang pananaw sa buhay, ang logic, no. Minsan ang wrong naging right, ang right naging wrong para sa kanila, para maproteksyonan lang ang kanilang idolo, no, sa Tatay Digong. So tignan natin, lahat naman ng tao may choices, no, sa buhay, pero we have to think what is proper, what is moral, what is etiquette, and what is right. Hindi po kahit mali, itama. What's the purpose of our laws here dito sa Philippines, sa mundo? Kung pwede lamang pala ang mali ay magiging tama, basta ma-justify lang or gawan lang ng paraan. Alam nyo guys, no, ang politics dito sa Pilipinas at sa ibang bansa, you have to be careful before you believe them. Kasi karamihan po, almost lahat, personal vested interest ang nakasalalay dyan.
Sabi nga nila, pwede ka naman makaserve sa tao without running in the office. Pero may nagsasabi naman na dapat nasa posisyon ka para may budget ka or iba talaga kung nasa posisyon ka. Naalala ko tuloy ang tao, kahit hindi sa politics, basta nasa posisyon, most of the time, mag-aabuso yan. Gagamitin ang posisyon na hindi naman permanente para mag-abuso sa kalaban nila at sa mga tao na hindi nila gusto. Yun lang po guys, sana po may ibigay po kayong comment dito, no, sa topic natin na iba palang Diyos ang tinutukoy ni Tatay Digong sa kanyang pagmumura, no, according sa isang DDS, no. So thank you so much guys, ingat po tayo palagi, and then pray a lot and do what is right. Salamat po sa inyong panonood. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam guys.